Ay, ay. Sayang yan. Dito mo yan.
Eh ano, ano, eh ano mga...
<laughs> Wait lang, wait lang. Dahan-dahan kasi madali siyang maponat.
Wala.
Hindi, hindi. Wait lang ah. Ito. Akin na. Akin na ito. Wala naman? Wala na? Eh, wala naman? <laughs> Akin na. Akin na. Sinira.
Dito pa sana sa gilid lalagay.
Wala. Talagang ganun. Minsan talaga may ano yan. Akin na. Paano ba to isara? Baka masugatan ako. Pakisara mo nga. Daming bubbles? Kasya pa naman sana yun dito sa gilid, no? Hamal?
Hmm?
Kasya yun dito sa gilid.
Hmm.
Sakto nga. Ano yan? Yung isang ano pa lang yan? Yung five yards pa lang?
Hmm.
Hindi ka pa nagbubukas dun sa tatlo? Hindi pa?
Sa dalawa.
Ay, oo, sa dalawa, hindi pa? Di sobra. Tamang-tama. <laughs> Hingi na naman ako. Hindi, meron pa tayo dito, di ba? Lalagyan pa natin to. Mas maganda, mahal. Sana pala inuna natin to. Sige. Ayan o, may ano siya. Ayan o.
Ganda oh. Ang ganda ah. Ang ganda.
Maganda sa una.
Ano maganda sa una? Ano maganda sa una?
Siyempre sa una maganda. Pag naluma na, pangit na.
Oo nga naman. Oh. Ay, hindi pala. Pwede itong ilagay sa gilid.
May tubig dyan.
Sa ref?
May tubig na. May nilabas akong tubig dyan.
Ang gulo ng camera. Eto. Hindi na malamig yung inano mo. Ay! Mm. Hawak si Pon. Bakit ang puti ko sa camera? Mahal, tingnan mo ang sarili mo sa camera. Ang payat-payat mo. Hey! Lagay natin ito sa gilid. Sandali. Sandali. Hindi ganito. Hawakan mo siya sa magkabilang dulo. Dito. Kasi ito yung, ayan na. Ayan na. Ayan na yung sinasabi ko. Sa gilid. Yan. Sa kabilang dulo pa. Hawakan mo siya. Hawak mo dito. Dito, dito. Dito, dito ka humawak. Yan. Yan. Yung maliit na yan.
Ano ba?
Yun. Okay na. Hindi. Matatakpan naman yan eh. Kasi mag-aano naman tayo.
Mm-hmm.
Bakit? Bakit? Ang hirap talaga yan.
Punasan mo nga.
<laughs> Inulos na po na si Rigo. Ah.
Ay, dumikit.
Baka may nakaano sa dulo. Alis ka nga. Baka basa. Medyo basa ng konti.
Wala yung dikit dito sa ano, gilid. Eh.
Bakit? Hmm. Sige, okay na. Try again.
Wala yung dikit dito sa gilid eh.
Hayaan mo na, kasi papatungan pa naman natin eh. Mapapatungan natin yan yung walang ano. Ang idikit mo yung may adhesive pa. Kasi papatungan na naman natin yan, matatakpan din naman yan.
Ayaw dumikit.
Oh, anuhin mo. Ayan o, yung basahan. Para flatten.
Bitaw eh. Ito.
Alin?
Wala yung dikit. Dito kaya sa kabila. Sa baba.
Oh, yan. Oh, sige. Amin na nga.
Ito yung nawala yung dikit.
Ay, hindi. Alam ko na kung bakit. Kasi ito yung pinakadulo eh. Yan yung pinakadulo. Parang nagpa-tiles tayo, no? Ang ganda. <laughs> Ang laki ng braso ko! Ang laki ng braso ko!